Ayan, magkukulay na po si Madam. Oh. Kailangan maganda si Madam pagka ano niya. Oh, ang ganda-ganda. Baby face. Ayan. Ayan si Madam Nina. Nag- Nagtitimpla ng gamot para sa color.
Nagtitimpla na. Ang di mo la I P L saya, oh.
Mantitinda, O J T.
Man
Diri mi sa ano, Pam Pangasinan, Lingayen.
Balyon, oh. Balyon. Balyon?
Send to Mark ito.
Walang ginamit mo man O J T.
Ito ang aming building.
Ah?
Walang ginamit man O J T.
Ay, wala, oh.
Ayan, may nag-eyelash.
Working students may iratad mo ako.
Ay, oo.
Hmm,
Basta siya, ang anak la. Okay.
Di man third floor pa niya.
Asalak la, oh.
Ayan, mga beautiful na customer.
Kamang third floor ta. Aray, estudyante, akarin da laman, no?
Hmm, walking distance.
Walking distance, natanggap da, oh.
May man-duty ray ang parbangon kita ni Kiel.
Ayan.
Ako, akarin da la. Mm. Mga karlaro, oh. Sa pigarara mo.
Mm. Kukulayan si Madam ng dark blonde. Dark blonde ba yun? Ah, chocolate brown. Chocolate brown ang ikukulay kay Madam. Mamaya makikita natin outcome.
Si Mingoy, uman eh, tatrabaho
Tatay.
Oh, Kalmo club, ano, bili-bili, one fifty sakoy.
eh.
Kailangan battery ano, mabli.
Ayan.
Battery na, hello.
Pati doorbell.
Doorbell.